Hello mga mams! Welcome na naman nga sa panibagong ganap ng buhay namin. For this video mga mams, ipapakita ko po sa inyo yung isang bagay na ginawa natin ngayong hapon. Mga two thirty na nga ng hapon mga mams, gumala tayo sa ating babuyan. Nang mapansin ko na yung isang tanim natin sa tabi ng babuyan, which is yung tinatawag nilang Maria de Agua, ay marami na palang dahon. Sinadya ko nga pala tong itanim mga mams kasi nga sabi nila maganda daw talaga itong Maria de Agua ipakain sa mga baboy, lalo na yung mga baboy natin na minsan nagkakasakit at wala na talagang ganang kumain ng feeds. So yun nga mga mams, namitas tayo ng konting dahon at nilagay natin sa batya. Hindi rin naman po masama mga mams na ipakain natin ito sa ating mga alaga, at least po ito ay healthy at organic din naman. Minsan nga po talaga mga ma'am sa pag-aalaga ng baboy, kung ano-ano na lang talaga yung ginagawa nating paraan para po mapanatili nating malusog ang ating mga alaga, at the same time po makakitip, makakatipid po tayo sa kanilang pagkain.
Yatag na sa baboy oh. Ay, limpyo man na, hugaw na. Yatag sila.
So yun nga po mga ma'am, sa pag-aalaga ng mga baboy, hindi din naman po masama na maging open-minded tayo sa iba't ibang paraan ng pagpapakain at pag-aalaga sa kanila.